Pag in-apply sir ng abono ngayon, mga fifteen days pataas, medyo na po siya ulit yung palay.
Hmm. Hmm.
Ngayon naman,
Ay siya, Kwan, siya laging maberde ang dahon niya.
ngayon naman sir na in-apply nyo ng Adaboost, ano napansin nyo naman?
Yung laging maberde ang dahon niya.
Lagi maberde ang dahon.
Hindi nagbabago, sir.
Hindi po yun. Ayun, magandang araw sa inyo mga ka-farmers. Ngayon nandito po tayo sa Bar- ah, Barangay Malaya, dito po yan sa bayan ng Naujan. Ngayon po mga kasama natin si Sir Mario Aksalan. Ah, si Sir Mario Aksalan po ay sekretary ng ay, sekretary sir ng samahan, asosasyon, then treasurer din po ng barangay.
Asosasyon, Farmers.
Ah, si Sir po ay gumamit ng Adaboost Biofertilizer, kaya po nandito tayo ngayon. Interviewin po natin at kakamustahin po kung ano naging resulta sa kanya. Ito sir, di kayo nga po ay gumamit ng, at, ng Adaboost Biofertilizer. Ngayon po, tatanungin lang namin kung paano nyo in-apply si Adaboost sa inyong palayan.
Ah, ang ginawa ko itong huli, Kwan, eh, yung sinama ko na siya sa insecticide.
Mm.
Doon ko ngayon inila, inihalo.
Mga ilan days nyo sir in-apply?
Yung mga twenty days na yan.
Ah, twenty days po bago sinabay nyo na sa insecticide.
Hmm. Yung insecticide.
Ayun mga ka-farmers, ah, si Adaboost po ay pwedeng solo application. Pwede din pong ilahok natin sa ah, pandamo o herbicide din sa insecticide. Si sir naman po ay nilahok niya sa ah, insecticide. Ayun sir, kamusta naman po ay yung pang in-apply nyo si Adaboost, mga ilang araw? Bum, di ba bumibisita din naman po kasi yung palayan.
Hmm.
Ano na-obserbahan nyo no i-apply nyo si Adaboost?
Ah, yung dahon niya na ganda tapos maberde ang kanyang ano, dahon.
Ano pa sir, may napansin pa po kayo na
Ah, tapos yung puno niya na ano, parang anong tawag doon? <laughs> Yung bumulas, oh.
bumulas? Ay tulad sir ba dati na gina, yung mga dating farmers practice nyo dati, may nakita ba kayong pagkakaiba nung ah, ginamitan nyo na ng Adaboost itong sa kasalukuyan na ah, tanim nyo ngayon?
Dati noon sir, eh ano, yung hindi hindi yung hindi bumulas ang ano, yung palay niya. Tapos parang pag hindi mo inabunuhan, eh di parang maputla lagi, madilaw gayon. <laughs>
Mga iba na, pag in-apply sir ng abono ngayon, mga fifteen days pataas, medyo na po siya ulit yung palay.
Hmm. Hmm.
Ngayon naman,
Ay siya, Kwan, siya laging maberde ang dahon niya.
ngayon naman sir na in-apply nyo ng Adaboost, ano napansin nyo naman?
Yung laging maberde ang dahon niya.
Lagi maberde ang dahon.
Hindi nagbabago, sir.
Hindi po yun. Ay, nung ani naman sir, kamusta naman po ang ani nyo nung ginamitan nyo ng...
Ah, okay naman na yung ani, mabintog yung kanyang bunga at saka mabigat ang timbang. Tapos yung nga pala, yung kanyang ugat, pagka ano, mahaba, mahaba ugat. Ay, sa ganang akin sir, ay sa experience ko ay okay ho sa akin. Eh di, siguro sa iba, eh, di testingin nila ng ma, Malaman nila kung ano ang epekto sa palay. Subukan nila para <laughs> malaman nila kung ano. Pero sa akin, okay. Okay naman siya. Pa- dalawa na kami ngayon dahil may nagtanong din sa akin dito sa Kanluran eh.
Ayun sir, ah paano po, salamat po ngayon ngayong araw na ito at pinagbigyan niyo po kami na kayo ay makasama namin ngayong araw at para ma-share sa mga ka-farmers natin yung experience nyo, yung ginamitan nyo si Adaboost.
Ah, sige sir. Mm.
Ayun sir, thank you po.
Thank you sir. Thank you.